Di ba?
Mm.
Yung weather forecasting.
Mhm. Kailangan, eh, mas maaga-aga at saka mas, ah, malinaw.
Alam mo ba, asa pa tayo sa U S?
Mhm.
Itong PAGASA, asa pa sa U S. Eh, ano kaya ang, uh, uh, sabi po ng PAGASA, eh, sinusubukan naman daw po nila mag-improve ang kanilang forecasting system.
Mhm, mhm.
Huwag niyo subukan, siguraduhin niyo na lang, ano? Pwede kaya yon? Ah, nagsalita si Senator Imee Marcos, parang Joel, eh, na yan daw pong uh, PAGASA, palagi na lamang palpak.
Mhm.
Okay? So, yung mga evacuations, halimbawa, ah, dahil sa lakas pala ng ulan, yung mga hindi na may inaasahan mag-landslide, nagkakaroon ng landslide.
Mm.
Ang marami namatay dito yung landslide eh.
Pa Oo, yung landslide.
Pero yan po eh,
Hindi mafo-forecast ng ano yun, ng PAGASA.
oo, yung lakas ng ulan. Bakit nga PAGASA nga naman na sinisisi?
Mm.
Dapat D E N R to.
Science-based rin lang sila, oo.
Uh, D E N R po dapat yan. At saka kung ma-determine ng isang lugar, eh sobrang panganib sa landslide, dapat pasok naman yung D P W H.
Mhm. Mm.
Ah, ang problema kasi, maski na designated yung uh, isang area na, na hazard, eh may tao pa rin eh.
Geohazard. Mm.
Hindi makon ano yun? Hindi makontrol o ano?
Hindi, huwag ka mag, ano, ano, enforcement din yun sa local government.
Ayun, enforcement.
Mm, enforcement din.
Oo.
Kailangan yan, sabihan mo, hindi ka pwede dyan. Kung uh, ano yan, if you take chances, ah, kayong uh, bahala dyan, ha? Sinasabi ko sa inyo.